Buenos dias, señoritas y señoritos. Ayan, umepal na naman <laughs> itong uh, best friend ni Vice President Sara Duterte na si Speaker Martin Romualdez. At uh, although maganda yung intention niya, ang tanong lang natin, why only now, Mister Speaker? Matagal na ito, if I, uh, if I remember it right, mga twenty seventeen or twenty eighteen pa at, ata ito uh, kinonceptualize ng uh, Duterte administration at uh, uh, the delay lang yung implementation nito dahil sa COVID. Pero uh, this was one of the major projects ni uh, ni former President Duterte, and uh, that time kaalyado na si uh, si Congressman, then Leyte Congressman or Deputy Speaker uh, Martin Romualdez. Uh, kumbaga isa siya sa mga L- Duterte enablers. In fact, uh, napakalakas niya sa mga Duterte. He went on to become the campaign manager, ha? The campaign manager of Vice President Sara Duterte. So in in siya sa Duterte camp. Pero bakit ngayon lang? Bakit ngayon lang siya nagising? Bakit la- ngayon lang siya na-realize na meron pala problema, meron pala katiwalian? Samantala si V A T, uh, twenty twenty-two pa, blinag na natin ito, na meron talaga katiwalian sa sa uh, Public Utility Vehicle Modern, Modernization Program. So ba't hindi ito nakita ni Romualdez habang, habang nagsisipsip siya kay Duterte? Bakit hindi niya nakita ito nung uh, nung uh, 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 ginagampanan niya yung role niya as campaign manager <laughs> of the daughter of the president and now the vice president? But why now? Kaya no wonder, uh, Mister Speaker, hindi nagiging hindi hindi tumataas yung rating nyo, nagi, hindi parati credible yung yung mga statements nyo, tulad nito diyan pagtanggal ng ng uh, confidential funds ni Sara. Oo, sa mga uh, hindi nakakaalam, kayo ang hero. Pero ang totoong hero, hero dito ay sila sila uh, France Castro at ibang miyembro ng, ng, ng Makabayan Bloc na in twenty, during the twenty twenty-two budget deliberations ay binabastos nyo lang, di nyo binibigyan ng, ng pagkakataon para magsalita or mag-oppose dito sa six hundred fifty million controversial confi- uh, confidential funds. Kaya lang, nung nagkasira-sira kayo, nung nalaman nyo na si uh, pa, former uh, President and former uh, uh, Senior Deputy Speaker and then Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo was moving to oust you as Speaker para makontrol niya yung, yung Kongreso and she can work for the impeachment of President Bongbong Marcos, your cousin. So kung kung hindi pa nagkawatak-watak yung uh, yung uh, unit team nyo, hindi pa kayo ma-realize na meron palang problema dito sa sa Jeepney Modernization Program. At uh, pero well, too late the hero. Pero sige, pagbigyan natin, pagbigyan natin. Uh, tripping niya yan, tripping niya yan. Uh, para sa presidential plans niya. Siyempre, nag-i-illusion pa rin siya na tataas yung numbers niya. Although I doubt it, I doubt it. So, sa press statement niya, uh, humingi si, uh, si Romualdez or dinirect niya yung House of Representatives uh, Transportation Committee to investigate yung uh, Public Utility, Utility Vehicle Modernization Program or P U V M P. Uh, sabi pa, at uh, more than this, inu- uh, hiningi rin niya, hinimok rin niya yung Department of Transportation to conduct a complete review sa program before implementing it. At uh, uh, sabi nga niya na meron daw talagang katipat, katiwalian dito. Uh, hindi lang sa mga consolidate, consolidation ng mga jeepney groups as required by the Duterte uh, program, but also sa pagbebenta <laughs> ng mga ng mga P U Vs. I think there's uh, seven hundred thousand P U Vs, public utility vehicles in the country. Kaya sabi ni Romualdez, uh, the reports allege that existing transport officials are in cahoots with pro- with previous officials. Hindi pa kanya mabanggit si Duterte. In negotiating for the imported, imported modern jeepney units that will replace the old units. In fact, uh, when we blog about this earlier, uh, mga kwan ata, hundreds of billions ata ang kita dito dahil uh, isipin nyo na lang na, na Uh, ang cost daw ng uh, ng mga jeepneys na yan ay uh, from uh, uh, one point five to two million per unit. At uh, meron pa mga electronic electronic version. Uh, yun nga ang nireport natin earlier na bakit hindi na lang hindi na lang bigyan pagkakataon yung mga local manufacturers. Kung nakikita nyo hindi naman maganda ang kwalidad, eh di dapat magbigay ng subsidy ang gobyerno para for to help these local industries. Ganyan ginagawa ang Malay, ganyan ginawa ang Malaysia, kaya meron sila meron sila pro uh, po, pa, Proton. Proton, meron sila national vehicle. At yung uh, nung pumunta tayo sa Malaysia, sinabi uh, sabi ng tour guide natin na yung mga yung mga kabi, yung mga miyembro ng gobyerno, uh, yung mga bumibili ng mga ng mga sasakyan para sa mga sa para sa mga uh, uh, government offices are required to buy Proton, at meron sila meron pa sila incentive sa mga bumibili ng mga civilians na bumibili ng Proton at uh, vehicle. Kaya sumisikat yung mga Proton Wira, yung mga ano-ano pa. Ganon rin sa India na they were able to to manufacture and uh, their own version of uh, dati nga mga kotse lang, yung mga Mahindra, and then pati tayo bumili na ng police vehicles dyan. Ngayon, uh, uh, meron pa sila mga mga four-wheel, mga pick-up, mga van, ganon. Mahindra. So, ganon rin ang Proton. Meron na rin Proton, meron na rin mga pick-up at saka mga van. So, but uh, it started with the help of the government. So, bakit hindi pwede gawin, gawin dito sa atin? Magsimula sa jeepney and then with the government support, kasi billion-billion. Meron nga nakalaan na twenty billion to help the uh, the uh, jeepney drive, jeepney operators and jeepney drivers. So, bakit hindi na lang uh, magdagdag ng billions more na tanggalin na lang sa mga pork barrel at saka yung two point four billion uh, emergency and extraordinary funds sa Office of the Vice of sa Office of the Speaker? Bakit hindi tanggalin na lang yan sa Office of the Speaker at bawasan yung mga pork barrel ng mga congressmen para ilagay dito sa transport, sa sa pagtulong to re, to build up our own transport industry? Uh, uh, after World War Two po, marami na tayong mga magagaling na mga uh, mga Pilipino na pwede nang gumawa ng mga sasakyan. Pero without help from the government, alo, ay, andon, hanggang ngayon, tagabili lang tayo at uh, dapat nauna pa tayo sa India, nauna pa tayo sa Malaysia to build up our own cars, or kaya sa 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 Korea na ngayon isa sa mga powerhouses sa sa sa, sa mga kotse, Korea. So, sayang, sayang. Pero ngayon, maybe this is the right time. So, sana ito na lang gagawin ni, uh, ni Romualdez uh, kaysa magtambaloslos siya na sumasakay sa issue na ito. Maganda naman, we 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 support this uh, senatorial investi- congressional investigation sa sa uh, very anomalous Public Utility Vehicle Modernization Program kasi ang bibili ata mga sasakyan sa original concept ay sa China. So we we support this investigation. Ang sa atin lang, maganda sana kung noon pa ginawa ito ni Romualdez, kung noon pa pinaimbestigahan na niya ito, kung noon pa hiningi na niya yung yung Department of Transportation to look into this. At sana noon pa man, from that time on, kung na-expose na ito, natulungan na ng gobyerno ang mga local manufacturers. At ngayon, baka meron na talaga tayong alternative. Eh, so ngayon, wala. Kaya eventually, meron na namang kikita dahil hindi nga tayo siguro bibili sa China, pero meron naman tayo lugar bibili na hindi naman makikinabang mga Pilipino dahil foreign manufacturer na naman yan. So yun, na, na ginigisa tayo nito mga politiko sa sarili nating mantika. Kaya huwag ka na mag, uh, mag-epal dyan, Speaker uh, Romualdez. We know you. <laughs> Don't me, don't us. Matatalino yung mga subscribers ni Vlogcaster. Kaya uh, tigil-tigilan nyo na yan, yung epal. Hindi ito, hindi ito foreign trip. <laughs> Seryoso itong bagay, lalo na sa mga hundreds of thousands of uh, of jeepney drivers, jeepney operators, and their families that will be affected by this program. So tututukan po natin itong uh, itong issue na ito. And please uh, share this to friends and relatives. And don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.